Mga kapatid ko sa pananampalataya, magandang araw po sa inyong lahat. At welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At doon sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, subscribe now. At ngayon, bigyan po natin ng linaw itong komento na nanggaling po kay Okix Francis. Ito po ang kanyang komento na gusto ko pong ilinaw para sa kanya. Alam ko po marami sa atin ang hindi pa nakakaunawa ng kasulatan. Kaya nga po narito tayo para magbigay linaw sa inyo pong kung kulang kayo sa pangunawa at hindi pa ganong kalawak ang ating nalalaman sa banal na kasulatan. Kaya narito po yung channel, ano, naglilinaw lang po. Nang sa ganun po ay madagdagan ang inyong kaalaman sa salita ng Diyos. At ngayon, basahin natin nga ang ating komentong ito na galing po kay Francis. Ang sabi niya, "Brother, malinaw ang pagtuturo mo tungkol sa pagkadiyos ni Kristo. Isang pagtutuwid lang. Walang malinaw na katibayan na si Apostol Pablo ang sumulat ng aklat ng Hebreo." Kung hindi mo pa napapadaanan yung ating naging topic dito sa aklat ng Hebreo, ay pasadahan mo yon para makilala mo na may katunayan po na si Apostol Pablo ang may sulat ng aklat ng Hebreo. Pero dito pa, ano, dahil gusto ko pang ilinaw sa iyo, dahil gusto kong sagutin ito, no? Kung hindi mo pa yun napapadaanan at ngayon, ibibigay ko po sa inyo ang tamang pangunawa sa kasulatan. Eh, sino ang magsusulat ng aklat ng Hebreo kung walang nakakalam kung sinong sumulat? Nakita mo? Ngayon, itong sinasabi mo, no, ibabalik ko sa iyo itong tanong. Ikaw ang aking itutuwid. Nabasa mo na ba ang aklat ng Hebreo? Kung hindi mo pa nabasa, magkakamali ka talaga sa pangunawa sa mga kasulatan. Kung hindi mo nababasa at ikaw ay nangangatwiran din, ano, ito ay para sa iyo at doon sa mga hindi pa nakakaunawa sa aklat ng Hebreo. At talagang marami pa po ang hindi nakakaunawa sa aklat ng Hebreo. Karamihan po ay hindi nakakakilala kay Apostol Pablo, bagamat itong aklat ng Hebreo ay walang panimula para magpakilala. Pero doon kayo nagkamali. Kasi lahat nga ng sulat ni Apostol Pablo, lagi may panimulang pagbati. Pero dito sa aklat ng Hebreo, sa huling kanyang sulat, doon natin makikilala na si Apostol Pablo ang sumulat ng aklat ng Hebreo. Ipakita ko sa iyo, kaibigan Francis, nang sa ganon, ikaw ang maituwid namin kung ikaw ay hindi pa nakakapagbasa ng kasulatan. Kaya basahin mo ng buo itong aklat ng Hebreo, makikilala mo na si Apostol Pablo ang sumulat nito. Ipapakita ko sa iyo ang nilalaman ng aklat ng Hebreo, no? Ipapakita ko sa iyo, ito ang nakasulat. Gusto kong unawain mo itong mababasa natin, ano? Sa aklat ng Hebreo chapter 13 verse 23, ito ang nakasulat. Gusto ko ring malaman ninyo na pinalaya na sa bilangguan ang kapatid nating si Timoteo. At kung makarating agad siya rito, isasama ko siya papunta riyan. Kung naalaala ninyo, sino si Timoteo? Isa yang Hentil, di ba? Hindi yan lahing Hudyo. Di ba si Timoteo ay isang minimentor ni Apostol Pablo? Meaning, itong sulat ng Hebreo nagpapakita na si Apostol Pablo ang sumulat nito. Kaya siya ay dito sa huling kanyang pagbati, di ba? Ipinapaalam niya sa kanyang kapatid sa pananampalataya ang nangyari kay Timoteo. Di ba? Nakulong si Timoteo at ngayon ibinabalita sa kapatid ng ating Apostol Pablo, sa kapatid sa pananampalataya, na nakalaya na si Timoteo. Ngayon, para makita mo, pupuntahan natin yung sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo nang sa ganoon malaman mo yung sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Ito, babasahin ko sa iyo, no? Pupunta tayo sa unang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Babasahin ko para sa iyo. Mula kay Pablo, na apostol ni Kristo Jesus, ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas na si Kristo Jesus na ating pag-asa. Mahal kong Timoteo, tunay kong anak sa pananampalataya. Sumainyo nawa ang biyaya, awa, at kapayapaang galing sa Dios Ama at kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Nakita mo? Si Apostol Pablo po, minementor niya si Timoteo. Iyan po, malinaw po. Kaya sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang minementor, ito po si Timoteo. Kaya kung babalikan mo yung aklat ng Hebreo, bagamat walang pagpapakilala sa kanyang mga sulat, pero doon naman makikita natin sa kanyang huling bilin sa kanyang mga sulat. At ito nga po, nabasa natin sa aklat ng Hebreo. Di ba? Yan po. Para maintindihan ninyo, magbasa-basa naman po kayo ng kasulatan para hindi kayo padampot-dampot lamang. Kasi nga, pag nangaral ka, alam mo ang sasabihin mo doon sa mga nagtatanong. May maisasagot tayo. Kaya katulad po ninyo, na kung saan ay para bang ang dami nyo nang alam. Ako pa itutuwid ninyo. Ito ho, pag ako'y sumagot ho sa inyo, kita ko ho sa banal na kasulatan. Di ba? Sabi mo, malinaw yung aking pagtuturo. Alam ko, may natutunan ka. Pero sa tingin mo parang Ikaw, wala kang nalalaman sa mga bagay na kasulatan? Parang ipinapakita na ikaw mismo ang hindi nakakaunawa ng kasulatan. Bakit mo ko itutuwid? Samantalang meron pong patunay na ang aklat ng Hebreo ay si Apostol Pablo ang sumulat nito. Kaya huwag mo sasabihin na para ako'y ituwid mo. Walang malinaw na katibayan na si Apostol Pablo ang sumulat ng aklat ng Hebreo. Yan ang nga po. Ang nagpapatunay po ito nasa huling kabanata. Hebreo chapter 13. Kasi po ay may 13 kabanata ang aklat ng Hebreo. Basahin mo dito sa huling kabanata kung sino yung sumulat ng aklat ng Hebreo. Yan po, si Apostol Pablo. Kasi nga po, ibinabalita niya na si kapatid na Timoteo ay nakalaya na sa bilangguan. Nakita po ninyo? Ngayon, kung itutuloy pa ninyo dito sa verse 24, puntahan pa natin yung verse 24. Ikamusta ninyo kami sa mga namumuno sa inyo sa lahat ng mga pinabanal ng Diyos. Kinukumusta ko kayo ng mga kapatid nating taga-Italia. Di ba? Pati si Apostol Pablo ito yung mga pangungumusta niya. Saan? Doon sa Italia. Dahil si Apostol Pablo ay nangaral diyan sa lugar ng Italia. Para malaman natin, babasahin natin. Kaya nga po siya nagkaroon ng sulat sa mga Romano. Kaya may aklat na Romans. O, di ba? Ngayon, pupuntahan natin yun para patibay pa rin dito sa aklat ng Hebreong ito na siya ang sumulat. Pupuntahan po natin yung Roma sapagkat siya ang sumulat nito. Roma chapter 1 verse 15. Sabi dito sa kanyang mga sulat, tandaan po ninyo, si Apostol Pablo ang sumulat ng Roma. Kaya puntahan agad natin yung verse 15 para ipakita natin kay Francis na si Apostol Pablo ang sumulat ng Hebreo. At basahin natin itong Roma chapter 1 verse 15. Kaya nga, sa ganang akin ay handa akong ipangaral din ang Ebanghelyo sa inyong nangasa Roma. So malinaw po ba sa inyo? Basahin natin sa ibang salin. Kaya't sa ganang akin, nasasabik din akong ipangaral ang Ebanghelyo sa inyong mga nasa Roma. Di ba? Si Apostol Pablo po ang nangaral dito sa lugar po ng Italia. Doon po sa Roma. Malinaw po ba? Kasi po yung Italia, kaya kung babalikan po natin itong 3:24 ano po, na binasa natin kanina. Kasi yung lugar po ng Italia, ang capital po ay Roma. Malinaw po. Kaya ang sinasabi dito, ay nagkaroon siya ng desire na maipangaral ang Ebanghelyo ni Kristo sa lugar po ng Roma. Malinaw po ba? O basa pa tayo ng isang salin? Kasi po dito, no, magkakaroon lang tayo ng unawa sa mga binabasa natin. Tingnan po ninyo, no? Bago tayo bumasa pala ng isang salin, gusto kong balikan yung unang translation. Baka hindi nyo maintindihan ito. Pupunta tayo ng verse 14. Ang sabi dito, ako'y may utang sa mga Grego at gayon din naman sa mga barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang. Tingnan po ninyo ang panalita dito sa version po ng ADB. Baka isipin nyo may utang si Apostol Pablo. Hindi po literal na utang. Kaya tayo babasa ng ibang salin, uunawain natin. Ano ha? Uunawain natin sa iba't ibang salin. Katulad po nito, ano ba yung salitang utang? Ako'y may pananagutan sa mga Grego at sa mga barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang. Meaning, ang ibig sabihin po doon sa una nating binasa, ano po, ay isang bagay na yung utang, mas malapit na unawain ay pananagutan. Ibig sabihin, pananagutan ni Apostol Pablo kasi nga po, ang kanyang paglilingkod ay hindi lang po sa bayang Israel, sa mga Hudyo, pati na rin sa mga hindi Hudyo. Kaya ito'y utos ng Panginoong Hesus kay Apostol Pablo na maipangaral sa hindi Hudyo. Kaya sinasabi dito ni Apostol Pablo, may pananagutan po siya na maipangaral ang Ebanghelyo. Kanino? Doon sa mga Griego. Ibig sabihin, hindi mga Hudyo. Sa mga barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang. Diba? Yung marurunong, yung meron na silang alam sa mga bagay na pangmundo o pang-earth na karunungan. Pero dito, gusto na ipangaral ni Apostol Pablo yung Ebanghelyo ni Kristo para maintindihan ng mga hindi Hudyo, ng mga barbaro, ng marurunong, gayon din ng mga mangmang. Yung pong mga mangmang, hindi nakakaunawa sa mga paraan at utos ng Diyos. Kaya ipinapangaral ni Apostol Pablo, ipinaiintindi. Saang lugar yan? Diyan nga po sa Roma. Kung itutuloy po natin, kaya't sa ganang akin, nasasabik din akong ipangaral ang Ebanghelyo sa inyong mga nasa Roma. Malinaw po. Kaya ito, pinakita ko lang sa iyo. Nilalawakan ko ang paliwanag para mas maintindihan ninyo na kung saan yung aklat ng Hebreo, kaya hindi nyo maintindihan, hindi kayo nagbabasa ng kasulatan, mga naganap, nangyari kay Apostol Pablo. Nakita po ninyo? Kaya kaibigan Francis, ano? Kung ako itutuwid mo, Ay napatunayan ko naman sa iyo. Ano? Parang sinasabi mong wala akong alam sa kasulatan. Kaya nga po, ang isang mangangaral may unawa sa kasulatan. Inuunawa, inaalam, nang sa ganoon, pag may nagtatanong, mayroon tayong maisasagot katulad po ninyo. No, kaibigan Francis, kaya sino ang naituwid? Kayo po o ako? Ano ha? Kaya kung kayo magtutuwid, kayo po ay mayroong kaalaman sa mga bagay na kasulatan. Ano po? Ngayon, dahil gusto ko pang ipaalam sa iyo ang mga bagay na ito, no? At idagdag sa iyo ang mga bagay na yan, basahin pa natin sa ibang mga salin para mas maintindihan natin yung nilalaman ng kasulatan. May pananagutan sa mga tao, kaya babasa pa rin tayo ng ibang salin para mas maintindihan natin yung ating pinag-uusapan. Roma chapter 1 verse 14 tayo magsimula. Sa version po naman ng ASND, sapagkat may pananagutan ako na mangaral sa lahat ng tao. Yun po, di ba? Naiintindihan natin kapag bumabasa tayo ng ibang salin. Tuloy natin, sa mga may pinag-aralan o wala man, sa marunong o hangal. O dito sa isang version na ito, pinalinaw. Di ba po ba? Kasi pag nagbasa tayo ng ibang salin, nahihirapan tayong unawain yung mga bagay na ibang salin. Katulad nito, kung babalikan niyo itong Tagalog ang Biblia, di ba? Ang nakalagay dito, Griego, sa mga barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang. Ay, di ba? Minsan masakit pakinggan yung salitang mangmang, di ba? Eh, ano ba yung barbaro? Ano ba yung Griego? Kaya mayroong mga sulat na translation para madali nating maunawaan sa mababaw na pananalita. Katulad po nito, kung babalikan natin itong ating binasa, di ba dito nahihirapan tayong unawain. Ano ba yung Grego? Ano ba yung barbaro? Di ba? Ano ba yung mangmang? Pag isinalin ito sa isang salin na madali natin makats up, katulad po nito, balikan natin itong ASND, sapagkat may pananagutan ako, sabi ni Pablo, ano ho, na mangaral sa lahat ng tao. Ibig sabihin, lahat ng tao. Ibig sabihin, may pinag-aralan man o walang pinag-aralan, sa marurunong o hangal. O, di ba? Mas matindi dito, hangal. Doon sa isang salin, mangmang. Ibig sabihin hangal, kailangan talaga ding maipangaral doon sa mga taong hindi nakakaunawa. Kaya ho dito sa ating channel, ang daming mga merong hangal din, may mga mangmang na kung saan ay binabatikos yung ating channel, na kung saan ay nagkakaroon ng basher sila. Ayun lang naman po ay tanggap ko na i-bash nila ako, pero kailangan natin sagutin yung kanilang mga bagay na pananalita na hindi naman makakatulong ito sa ibang tao. Kaya tayo nagtutuwid at tayo'y sumasagot sa inyong mga tanong at komento para ilinaw lang po. Pero kung ipipilit po nila yung mga bagay na gusto nila, ay hindi na po tayo para pagtalunan yun. Hinahayaan na lang natin yung mga komentong yun na hindi naman makakatulong, kaya Mas mabuti sagutin natin yung mga taong marunong umunawa. Kaya po dito, pag kayo magtatanong, mas maganda ilinaw. Katulad po ninyo kung kayo magtatanong, tapos sasabihin ninyo, itutuwid niyo ako. Kung talagang may mali ako at itutuwid niyo ako, sasabihin ko po kung may mali talaga po ako. Amen po ba? Kasi nga po, tayo, kung nagkakamali talaga tayo, ay di tanggapin natin. Pero sa mga bagay nito, kung itutuwid niyo ako at meron naman po talaga akong katibayan na si Apostol Pablo talaga ang sumulat ng Hebreo, ayan na po. Naging malinaw po ba sa iyo? Yan ang mga sagot ko o clarify natin ang ating mga pinag-aralan ngayong araw na ito. Ang sinasabi po ninyo dito sa ikinokomento ninyo, no, itinutuwid mo ko na walang katibayan na si Apostol Pablo talaga ang sumulat ng Hebreo. Kaya nung binasa po natin itong aklat ng Hebreo, di ba? Kung pupuntahan natin ito, 13:23, kaya nga po ipinapaalam ni Apostol Pablo sa mga kapatid sa pananampalataya na si Timoteo ay nakalaya na. Di ba't si Timoteo, si Apostol Pablo? Sapagkat si Apostol Pablo po ang nagmentor kay Timoteo. Malinaw po ba? Kaya kung itutuloy natin yung verse 24, nangaral din po siya sa Italia. At yung aklat ng Roma, ito yung ating binasa kanina. Kaya matetrace po natin na si Apostol Pablo ang sumulat ng Hebreo. Malinaw po ba sa iyo, Francis? Mag-comment ka naman kung ikaw ay nakaunawa sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe now. Mag-like ka at mag-comment kung may tanong ka pa. Pwede ka mang sumuporta, i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. So salamat sa inyong panahon at pakikinig. At ngayon, nadagdagan muli ang ating kaalaman sa mga salita ng Diyos na kung saan ay mag-stay tuned lang po kayo. Huwag po kayo mag-unsubscribe. Hindi ko po kayo niloloko at katotohanan lang po ang ating inihahatid sa ating programang ito. Sa ating channel na ito, God's Word, ReadScriptures, manatili po kayo. Kaya muli, nating ibalik sa Diyos ang mga papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa Ama na makapangyarihan sa lahat, at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli nating pag-aaral. Amen.